Hi! Nilalamig ako. Maano yung klima here. Kanina sobrang init. And then galing din kasi ako sa aircon. So, nilalamig ako. Kain tayo ng, nag-order na lang ng um, takoyaki. Kasi na-miss ko kainin yung takoyaki. Ha? Alam nyo ba? Basta twelve peraso, ninety-nine. twelve peraso siya. Tapos ninety-nine. Ganon. Hmm, alam niyo, doble-doble ako damit. Oh. Doble-doble ako damit. <laughs> Kasi nilalamig talaga ako. Ayan. Alright, kain tayo. Nakain na ba kayo ng ganito? For sure, nakakain na kayo. <laughs> Ng takoyaki. Ooh. Ayan o. Dapat pala paharap yung bukas. Hindi talaga kasi ako ano sa food vlog eh. Ayan. Ayan. <laughs> Kain tayo. Takoyaki. Siyempre, picturean ko muna yan. Wait lang. Diyan muna kayo. Ayan. Tapos na ako sa picture-picture. Tapos ang picture-picture, siyempre, kain-kain. Lalamig talaga ako. Sobra. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ano siya? Um, ito yung pinaka-favorite ko. Itong, ito. Ito. Mm. Assorted to. Sweet and spicy. Deserve ko to. Kasi, naglinis ako ng bahay. Alam niyo ba? Inatake ako ng allergy sa alikabok. Naglinis ako ng bahay all around from sa taas hanggang dito sa labas. Dito sa baba pala. And then mamaya doon sa labas. Grabe yung ano, lilinisan ko doon.
Worth it din yung ninety-nine. And then, delivery fee niya is fifteen. Pagka dito sa ano. Saan ba to? Walang nakalagay na ano. Pasinaya ata to or sa may pagsibol. Parang ganun. Ah! Kain tayo guys. Sobrang sarap. Ngayon na lang ulit ako nakakain. Hmm. Oh my God. I'm so sorry, Lord. I'm so sorry sa diet ko. Ngayon lang. Hmm. Ngayon lang talaga. Kasi deserve ko to. Pinaglinis ng bahay. Pagod ako. And then, kakatapos ko lang din magsampay ng mga the rest na hindi nasampay. Kasi nagkulang sa hanger. Deserve! Deserve natin. <laughs> Deserve natin ng pagkain. <laughs> Pag pagod, deserve mong kumain. Pag may pambili ka. Pero pag wala kang pambili, magtiis ka na lang. Pero deserve talaga kumain pag ganito. Hmm, sobrang happy. Hmm. Actually, may tinapay na ako dito. Hmm. Kasi tinapay na lang ako mamaya and then gatas. Hindi na ako kakain ng kanin. Kasi nga, lumagpas na tayo sa rules. <laughs> Ang sarap niya, guys. Mm. Ba, puno na yung ano ko, tiyan ko. Masarap siya pag mainit. Pero pag hindi na siya mainit, nakakaumay siya. Last, tira natin yung anim. Hindi na kaya ng tiyan ko. Nabusog na talaga siya. Mm. Mm. Bye. Busog na tiyan ko. Ang bilis ko mabusog.
Baka ano ninyo yung pag kumakain, nakakaano yung paa ha. Komportable ko dyan. Ah, bye!